Hello guys, uh, ha? Tanghaling tapat, tuloy-tuloy ang trabaho para may pambili ng regalo sa Pasko. Ayan oh. Oh, trabaho siya ng trabaho para may pambili ng regalo sa Pasko. Hmm. Ayan oh. Tuloy ang trabaho para may pambili ng regalo para sa mga inaanak. Yan ang ating idol, trabaho ng trabaho. Kahit tanghaling tapat, ayan siya oh. Kumakasa kahit nag-iisa, ayan siya oh. Oh. Kailangan makaipon ng pambili ng regalo para sa mga inaanak. Ayun, sulyapan natin ang isa nating kaibigan doon. Ayun oh. Oh. Nagsasalansan ng tiles para makaipon ng pambili ng regalo para sa kanyang mga inaanak. Ayan oh. Oh. Sipag lang para makaipon pambili ng regalo para masaya ang Pasko. Ayan siya oh, ang ating idol oh. Oh. Ayan oh, nagkasalansan ng tiles. Tanghaling tapat, sige, salansan ka lang ng salansan dyan. At sigurado may pambili ka ng regalo. Babalutin mo chocolate para sa mga bata.